Ano kayang naghihintay sa atin? Mga hita ng manok? Wow! Gustong-gusto ko yan! Pero ang pinakamahalaga ay huwag kalimutan ang sarsa. Mas magiging masarap ito sa ganitong paraan. Oh, hindi! Hindi ako sang-ayon! Napakasarap na mais!
Si Salty Cry is in Soccer. Tignan mo ang nakuha ko. Pagkatapos dapat kang magsimula.
Sige. Nagtataka ako kung bakit hindi umagos ang aking soda. Mukhang hindi ito likido.
Ano ang gagawin ko ngayon? Oh, wow! Ito ay jelly! Wow! Oops! Aksidente kong natamaan ang noo ko. Ingat, John! At ibahagi mo sa amin ang iyong merienda. Sumasang-ayon ako kay Miranda.
Hoy! Umalis ka dito! Wala akong ibibigay sa'yo!
Ang bastos mo! Alalahanin natin yan. Oo, tama! Huwag mo akong pigilan sa pag-enjoy ng jelly ko. Ayos, tapos na ako. Ang hirap ba? May gana ka. Ngayon, turno naman ni Emma. Sa totoo lang, ayokong subukan ng maanghang na sarsa. Magkukunwari na lang akong ibubuhos ito sa manok para hindi ko talaga kailangan gawin.
Naku, hindi obra ang trick na yan sa amin.
Hindi ko ito nakikita.
Sige, Emma.
Oh, nakangiti.
Ang sarsa na ito ay na... Sigurado akong napakainit. Wow, tignan mo yan! Biglang lumiwanag ang ilaw!
Kita-kits sa susunod na episode.
Magiging mahirap para sa akin pero kailangan kong gawin ito. Isipin mo na lang na ito'y isang regular na pakpak ng manok na walang sarsa.
Oh, hindi yun nakatulong. Saklolo! Ano yon? Ano?
Nasusunog ako. Wow! Sa tingin ko, umalsa na ang mais ko. Naging popcorn ako.
May nakita ka ba?
Nakalimutan mo na ba?
Hindi ko masabi.
Emma, hawak ko na ang lahat.
Nakakatuwang alinlangan ito.
Pinatigil kita. Salamat, John.
Ayos lang.
Nasunog ang mga hita ng manok ko hanggang sa
Pero may popcorn na ako ngayon. Kailangan mo laging tumingin sa magandang panig. Ang lutong nito! Ang galing! Gusto rin naming sumubok. Oo nga! Huwag ilagay ang mga kamay. Akin ito. At hindi ko...
Balak kong ibahagi. Tingnan mo ito, John.
Ang mga tenga ni Miranda ay naging dilaw.
Bakit ka nakatingin sa akin ng ganyan?
Actually, nagbago rin ang kulay ng iyong tainga. Ganun ba?
Grabe. Hindi ko inaasahan yan.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa atin ngayon.
What berry gum kaya I am surprise? Masarap to.
Oo, pero ang liit ng gilagid mo.
Kaya...
At napakalaki ng pakwan ko. Mga kaibigan, swerte kayo. Hindi ko masabi ang pareho para sa akin. Mayroon akong isang buong mangkok na puno ng mga bulate dito.
Hindi.
Sana magustuhan mo, Miranda. Ibulat mo ang iyong bibig. Tago mo yan. Ayoko kumain ng mga buhay na bulate. Hindi, wala kang pagpipilian. Kaya payo ko magmadali ka. Salamat ng marami. Pero sa tingin ko, hindi makakatulong ang payo mo sa akin ngayon. Hindi yon nakakatulong sa pakiramdam ko. I-imagine mo na lang na masarap ito. Ay, ang kadiri! Hindi nakakatulong yan! Tama na! Sawa na ako! Hindi ako pwedeng sumuko sa kalagitnaan! Kailangan mong tapusin ang trabaho! Napakawalang kwentang payo naman yan! John, hindi mo ako tinutulungan. Sinasabotahe mo ang lahat! Gumagalaw-galaw itong mga bulate sa bibig ko. Hindi ko na kaya. Paano mo nagawa iyon? Baliw! Hindi namin magagawa iyon. Aalala ko itong bangungot na ito habang buhay. Wala pa akong nakain na mas masahol pa dito. Ngayon ang mga uod ay nakabara sa lalamunan ko. Hindi ako makahinga. Hindi mo naman kailangang idura ito sa mukha ko. Pasensya na, aksidente lang ito. Pero ngayon, pwede ka nang umalis. Salamat, Miranda. Nahati ko na ang pakwan sa dalawa. Ngayon makakain ko na ito.
Mga ugat.
Ang bango! Naalala ko ang tag-init! Ayoko mang sabihin sa'yo, John, pero pula ang kulay. Kaya sa akin talaga ang pakwan na yan. Kaya kakainin ko na ito. Ibibigay ko sa'yo ang berdeng balat. Pero hindi yan patas. Dahil ako ay...
Nakuha ko ang pakwan.
Ang buhay sa pangkalahatan ay medyo hindi patas. Tanggapin mo na lang. Heto, kunin mo ang mga balat. Wala silang halong pula. Hindi mo kailangan magpasalamat sa akin. Ayoko na makipag-ugnay sa inyo. Pinagtatawanan niyo ako. At napakapait ng balat. Hindi ko ito kakainin. Kung gayon, desisyon mo yan. Wala akong pinipilit.
Ito ay was sa lawyer. Huwag mo at titigan.
Mga natira mo, Emma.
Umupo tayo.
Miranda, isipin mo na lang ito na nakakatawa.
Pupunta ako.
Nakakatawa kayo. Mapapatawa na talaga ako. Oh, muntik ko nang makalimutan ang chewing gum ko. Lagi siyang nakakakuha ng mga pinakamagandang bagay.
Huwag mainggit!
Panoorin mo lang akong bumuga ng mga bula. Oh, maganda ito. Panahon na para ilagay si Emma sa kanyang lugar. Ngayon, maghihiganti tayo sa kanya para sa lahat. Hindi ko makita ang anuman. Pumutok ang aking chewing gum. Ikaw ang uupo sa pula, Emma. Wow, may kulay ang mga leeg namin. Sa harap ko, handa na kami. Tara na. Alimango ito. Nakakatakot talaga. Talagang natatakot ako dito. Ibabalik ko na ito ngayon. Kahit paano alam mo kung ano ang nakuha mo. Hindi ko talaga ito maintindihan, pero mukhang astig. Amoy ko ang pritong patatas. Sarap! Sa wakas, nakakuha ako ng masarap na pagkain.
Sige, Miranda. Aalisin ka namin.
Minsan, mababait kayo. Ang mga fries na ito ay sobrang pa na parang kakatapos lang mula sa oven.
Ang init-init.
Gustong-gusto ko ito. Handa na akong kainin ang buong plato mag-isa. Panahon na para ayusin ko rin ang pagkain ko. Oh, ito ay isang matamis na lollipop. Tingnan natin kung ano ang nandito. Oh, Pop Rocks! Astig! Mas masarap ang lollipop na ito ngayon. Ang labo naman! Ang lahat ay may masarap na merienda maliban sa akin at kailangan kong kainin ang nakakatakot na alimango na ito. Bakit ang buhay ay hindi patas? Oh, masakit yun!
Nako, nakakainis.
Halos mabasag ang ngipin ko. May magandang ideya ako. Gustong-gusto ko ang french fries. Ito ang pinakamagandang treat. Gusto ko pa at pa.
Ano?
Weird! Nasaan na ang aking plato? Emma, kinuha mo ba ito?
Sa totoo lang, hindi ako. Ito ang aking alimango. Pasensya na. Hindi ko lang siya mapigilan.
Huwag kang mag-imbento ng kasinungalingan at ibalik mo ang mga patatas ko. Oh, mukhang magiging masaya ito. Sige, sige. Kunin mo na ang mga prito mo pabalik. At kakagatin ko ulit ang kalokohang ito. Ano ang ginagawa mo? Nagluluto. Hindi ko ito kakainin ng hilaw ngayon. Mahusay. Naayos mo ito ng maayos, Emma? Hindi. Napaso ang daliri ko. Ang init nito. Kailangan kong hipan ito. Mabuti na lang at may sipit ako. Ngayon, madali kong makukuha ang alimango mula sa mainit na kumukulong tubig. Mabango ito. Sigurado akong magugustuhan ko ang lasa nito ngayon.
Emma, hindi namin alam na mahusay kang magluto. Pwede ba naming tikman? Siyempre hindi. Huwag mo nang itanong. Ako ang gumawa nitong alimango at ako ang kakain. Pantay lang yan.
Oh, ang sarap.
Aray. Ang dami ng karne ng alimango dito. Ang galing nito. Talagang nasarapan ako nito.
Wow! Anong nangyari sa mga ilong natin? May kulay sila!
Paalam! Rangal ko!
Buksan ang takip. Wow, may donut ako? Mukhang napakasarap. Matagal ko nang pinapangarap ito. Sa wakas, makakain ko na ito. Anong tamis na lollipop? Wow! At ano itong nasa loob? Isang alakdan? Hindi ko alam. Anong saya na kahon ng candy? Miranda, hintayin mo ang turno mo. Ako muna. Hindi mo ba nakikita na kinakain ko na ang donut? Napakalambot at matamis. Hindi ka panipaniwala. Ahoy! Ibahagi mo naman, Emma. Anong ginawa mo? Napakagat mo ako sa daliri ko.
Oh, pasensya na. Tutulungan kita ngayon. Heto, lalagyan ko ng band-aid.
Oh! Dito, gawin mo!
Isang donut! Sino ang mag-aakala na makakalapit ako ng ganito? Oh, napakasarap! Anong swerte ito? Hindi ko inasahan na makakalapit ng ganito. Oh, muntik ko nang makalimutan ng Band-Aid. Salamat sa pagtulong sa akin. Pero saan napunta ang donut? John, may sasabihin ka ba? Well, huli ka na. Ayoko nang marinig ito. Kainin mo ang nakakasuklamang lollipop.
Ginagawa?
Emma? Sobra na ito? Oo, sa pamamagitan ng paraan, hindi naman masama itong candy. Naku, paano mo kinakain yan? Kadiri. Oo, di ko kayang panoorin ito. Well, gusto ko ito. Lasang caramel at masarap ito. Naku, nadala ako. Mukhang nasa bibig ko na yung alakdan.
Simulan mo na! Itapon mo agad! Oh, talagang ginulat mo kami!
Tapos na ako. Ngayon, ikaw na, Miranda. Siguradong sigurado. Matagal ko nang pinapangarap na subukan ang mga candy na ito. Ito ay berde, kaya para sa akin ito. At ito naman ay pula, kaya akin ito. Ang labo naman. Kinuha niyo lahat ng candy ko. Kailangan ko kayong turuan ng leksyon. Maghanda na kayo. Malapit ka nang makakuha ng mas maraming candy kaysa sa inaasahan mo sa buong buhay mo. Anong ginagawa mo, Miranda? Itago mo ang tirador. Hindi ko gagawin yan. Iligtas mo ang sarili mo sa abot ng iyong makakaya. Good luck. Emma, sa tingin ko kaya nating saluhin ang candy gamit ang mga bibig natin? Oo, mukhang naubusan ka na ng candy.
Sige.
Kailangan kong kumuha ng higit pa. Isang dilaw na candy! Hindi maaari! Sa wakas matitikman ko na ito. Ang tagal ko nang hinintay ang sandaling ito. Kamusta, Miranda? Nagustuhan mo ba?
Oh, see. The body on your friend. No do work face when I worked Buena.
Tatanggalin ko muna ang takip. Wow, isang gummy bear. Ang laki! Super! Wow! Sinuwerte ka? Congratulations! Paborito ko ang gummy bears. Gusto ko nang kumagat dito ngayon. Pero hindi gumagana. Ang laki kasi. Oh, may naisip ako. Nakikita ko ang bitak nito. Gagamitin ko yon. Ngayon, may malaki akong piraso ng gummy. Mas madali itong kagatin. Wow, ang galing nito! Ito ang pinakamagandang gummy kailanman. Kailangan ko pa. Handa akong punitin ito gamit ang aking mga kamay. Mag-ingat ka sana sa susunod. Oh, Emma! Ngayon ay pulang-pula ka na. Miranda, ikaw na ang susunod. Isang bundok ng hilaw na itlog ng manok? Kailangan kong aminin, hindi ako nasasabik na makita ito. May magagawa ka. Mag-enjoy sa pagkain mo. Hindi ko pwedeng tanggihan. Kain na! Sige na! Kung hindi, ipapasok namin ito sa iyo mismo. Aba, hindi pwede. Kakayanin ko ito.
Bagaman ito ay tiyak na hindi magiging madali. Ugh, nakakadiri yan. Hindi ko nga malunok.
Sundan ito. Nagkasundo tayo na kailangan mong kainin ang lahat. Hayaan mo akong tulungan ka. Ngayon gagawa tayo ng egg cocktail. Maniwala ka, magugustuhan mo ito. Kukuha tayo ng malaking blender at basagin natin lahat ng itlog dito. Ayan, napakasimple. Tingnan mo kung gaano kagaling ang ginagawa ko. Mag-ingat, John. Lumilipad sa akin ang mga buo pang itlog. Nadala lang ako, Emma. O sige, oras na para haluin ang ating cocktail.
Ang pangunahing bagay ay itakda ang bilis sa mataas. Tapos na.
Ibubuhos ko ang cocktail sa isang magandang baso. Wow, ito ay magiging isang totoong bomba. Hindi ko mamasamain na subukan ito mismo.
Salamat, John. Mukha itong maganda. Pero pakiramdam ko hindi ito masarap. Oo nga. Oo.
Mga hilaw na itlog na nakadikit.
Magiging sobrang saya niyan.
Hindi ko na kaya.
Bakit mo ako dinuraan sa mukha? Iyan ang napapala ko sa pagtulong sa'yo. Sana ang pagkain ko ay mapabuti ang pakiramdam ko. Kahit na mukhang hindi iyon posible. Sa totoo lang, mga berdeng gisantes lang ito. Ayoko nito kahit konti.
Ubusin mo, John. Sabi mo mismo na iyon ang mga patakaran.
Kailan recover na ang buka ng garpon at hindi ko kaya kaya magpapasa ako. TL.
Ganun lang kasimple. Kita mo? Isa at tapos. Heto na.
Salamat ng marami, Emma. Ano ang gagawin ko kung wala ka?
Malamang hindi ko kakainin ang mga nakakadiring gisantes na ito ngayon.
Baka pwede ko siyang bigyan ng pagkakataon.
Oo. Hindi pala to kasing sama ng akala ko.
Wow! Kaya kong kainin ang buong garapon ng sabay-sabay.
Hindi ko akalaing magugustuhan mo ito ng husto. Medyo maganda ito. Ay, anong nangyayari sa akin? Parang nahahangin ako. Pasensya na. Hindi ko na mapigilan. Bakit hindi mo ginawa yan?
John, youngest, hati kayo ay masyadong hiningaw.
Pasensya na. Sa tingin ko ito na ang wakas.
Ko kung bakit laging may mga kalahok sa unang hamon. Wow, iyan ba ay isang limonada? Para bang hindi makapaghintay si Lola na magsimulang magluto. Sinimulan niyang hiwain ang lemon sa malinis na mga hiwa tulad nito. Ilalagay natin sila sa isang malaking baso. Ang konting asukal ko.
Wow! Dahan-dahan lang, Graham. Ano bang ginawa ng mga lemon na ito sa'yo?
Kalma lang, ayos lang. Magdagdag ng carbonated na tubig. Magaling! Ngayon nasa daan na tayo. Ilang yelo at mint. Ayos, Lola. Ngayon naman ang turn ng chef. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng tunay na lemonade. Sa pamamagitan nga pala ng aking paboritong recipe, sa simula, hiwain ng maninipis ang pipino, itwist ang mga hiwa at ihulog sa baso na may yelo. Anong bango? Naglalagay kami ng berdeng tsaa sa baso, ang paborito kong uri. Ngayon, hihiwain naman natin ang lime. Kailangan natin ng hiwa para sa lemonade at isang hiwa para sa dekorasyon.
I-refresh mo ako.
Palamuti gamit ang pipino at mint. Ayun na. Wow, ang galing. Naparami yata ang soda. Sandali lang, magandang ideya ito. Ibuhos ang soda sa baso. Oo, angkop ang mga berries. Asukal, konting pangpatamis. Ngayon, haluin na natin lahat ito. Idagdag ang nabuong masa sa ating soda. Ah! Pagkahaluin ito. Berry syrup. Mas matamis pa.
Mas magaling pa sila. Kain na tayo. Yun na yon.
Gayahin ang disenyo ng lemonade. Magaling, Jane. Tingnan mo itong lemonade. Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Mary. O baka mas gusto niya ang recipe ng lola niya? O baka ang napakagandang lemonade ng chef? Gusto kong malaman agad. Subukan natin, Mary. Una, susubukan niya ang lemonade ng chef. Ano? Mukhang hindi nagustuhan ni Mary ang lasa ng lemonade. Hindi ka pani-paniwala. Sige, tuloy tayo. Lemonada ni Lola? Hindi masama.
Sige.
Lemonada na lang ng kapatid ang natitira. Talaga bang ito ang pinakagusto ni Mary?
Stay.
Well, mayroon tayong panalo, yeah! At ito ay si Jane. Binabati kita sa karapat-dapat na tagumpay.
Oy! Ano? Tara na!
Wow! Gaano karaming produkto? At ano ang lulutuin natin? Isda? Wow! Ngayon, tingnan natin kung sino ang pinakasanay sa pagluluto ng ulam. Tingnan natin! Mukhang hindi nag-aksaya ng oras si Lola. Agad siyang kumuha ng piraso ng isda at inilagay ito sa kawali. Sige, subukan natin gayahin si Lola. Anong bango? Sige, mukhang pwede na. Pwede na nating laruin ang paborito kong laro ngayon. Kaya, oras ng baliktarin ang isda. Konting asin. Ngayon, paminta. Ang ganda. Sadyang maganda. Ano? Oo, tila walang nakakaalam dito kung paano magluto ng isda. Kaya, sige lang. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang lahat. Para magsimula, kailangan natin ng kaunting kahel, ilang pampalasa, at kaunting mantika. Ayan na. Lahat ng isda ay nasa ating himala na breading at piniprito ito. Oh, muntik ko nang makalimutan. Kailangan natin lahat ito. Oo, perpekto. Ihahagis natin lahat ito sa panimpla. Kaunting katas ng orange para sa lasa. Ngayon, oras na para paluin ang ating sarsa. Maniwala ka, halos hindi pa tayo nakatikim ng ganito kasarap. Samantala, ang ating isda ay lutong-luto na. Ilalagay na natin ito sa plato. Ngayon, ang paborito ko ay ang paglingkod. Ganito namin ihain ang isda sa aking restaurant. Dayap at ang aming natatanging sarsa. Iyon lang. Sa wakas, ilang berde. Perpekto. Ate, nagpasya ka bang magsimula ng apoy? Kailangan mong maging mas maingat, Jane. Tingnan mo nangyari sa piraso ng isda mo. Pero wala ng oras. Kailangan nating ihain ang isda ng ganito. Ay, dito mo kang mana. Isasaw ito ng kaunti. Ano ang masasabi sa isda ni Lola? Perpekto. At sa wakas, ang putahe ng chef? Oo, ang ganitong paghahain ay papahalagahan sa kahit anong restaurant. Pero pinahalagahan ni Mary. Malalaman natin. Mukhang kaagad niyang hindi nagustuhan ang putahe ni Jane. Ngayon, ang putahe ni Lola. Napakasarap. Pero sandali, hindi mo pa natitikman ang isda mula sa chef. Oo, mukhang hindi ayon sa panlasa ni Mary ang pagkain sa restaurant. Pasensya na, chef. Pero sa pagkakataong ito, ang puso ni Mary ay nasungkit ng kanyang lola. Ang sweet. Panahon na para sa ikatlong round. Tingnan natin. Isang cupcake? Sino sa ating mga kalahok ang pinakabihasang maghurno? Siyempre, marami ang alam ni Lola tungkol sa pagbe-bake. Agad siyang nagsimula sa paggawa ng masa. Tingnan ang bilis na ito. Wow! Galing! Dinagdag na ni Lola ang lahat ng kailangang sangkap. Panahon na para mag-whisk. Batihin ng maayos ang masa. At syempre, wala tayong mga hulmahan ng cupcake, so napakaganda nila. Maingat na ibuhos ang masa sa mga hulmahan. Ganito. Kailangan na lang ilagay ang mga cupcake sa oven. Magaling!
Magaling na trabaho, Lola! Ngayon kailangan na lang nating maghintay. At kumusta naman ang chef? Mukhang halos handa na ang kanyang masa. Ngayon ay inilalagay niya ang mga berry. Wow! Haluin ang mga berry sa masa. Ang ganda! Ano ang susunod, chef? Panahon na para kunin ang mga hulmahan. Ibuhos namin ang magandang pulang masa sa malaking molde ng cupcake at ilagay ito sa oven. Perpekto. Wow! Ang ganda! Anong meron ako dito? Ang boring magmasa ng kwarta. Isang ideya. Kamakailan lang, may nakita akong life hack. Heto na.
Napakagaling niyan!
Pwede ba akong gumawa ng cupcake na ganun kadali? At ang kalalabasan ay magiging napakaastig. Ayos! Tapos na yan! Tara na! Tingnan natin ngayon kung paano gagana itong life hack na ito. Magdagdag ng cacao powder at kaunting chocolate syrup sa gatas. Magaling! Ngayon ay tayo'y nag-whip. Ang nabuong masa ay ibinuhos sa baso. Hindi magagamit ang oven para sa recipe na ito. Kailangan nating makahanap ng iba pa. Isang microwave. Sige, ilagay natin ang baso sa microwave. Ngayon ay kailangan na lang nating maghintay. Oh, at mukhang handa na ang mga cupcake ni Lola. Ang sarap ng itsura ng ibabaw. At ang bango. Ilagay ang mga cupcake sa plato. Konting asukal na pulbos sa ibabaw. At sa tingin ko, handa na rin ang cupcake ng chef.
Kunin ang merienda na ito mula sa oven.
At syempre, wala tayong mga granite.
Ito'y handog mula sa chef.
Ang daming whipped cream.
Ano pa ang mas masarap kaysa sa kombinasyon ng berries at whipped cream? Ngayon, oras na para sa mga cupcake ni Jane. Sana ay napakasarap ng mga ito. At ang bango. Talagang dapat niya itong pahalagahan.
Sigurado akong gagawin ng apo kong babae ang tamang pagpili. Ang mga cupcake ko ang pinakamahusay.
Saan ako magsisimula? Cupcake sa tasa? Kakaiba? Pero subukan natin. So-so lang. Sige, ano pa ang meron? Subukan natin ito. Hindi masama, pero hindi ako nasisiyahan. Wow, ang laking cupcake. Hindi na makapaghintay na subukan ito. Ang sarap! Oo, ito ang panalo.
Ay, ang cupcake ng chef ay naging
Pinakamahusay. Walang kritiko ang makatatanggi nito. Ang daming produkto dito. Ano ang niluluto natin ngayon? Sopas? Wow! Ano ang paborito mong sopas? Isulat sa mga komento at baka sa susunod na mga video, ang mga bida natin ang magluluto ng paborito mong ulam. Mukhang seryosong nagtutuon ng pansin ang chef sa pagluluto ng sopas. Tingnan mo kung gaano karaming iba't ibang sangkap ang mayroon siya. Well, walang sopas na magagawa ng walang tubig, tama? Ngayon, kaunting cream at mantikilya. Iyon na.
Magdagdag ng ilang pampalasa.
Wow! Kalma lang, Chef! Mukhang hindi na mauubos ang mga sangkap para sa sopas na ito. Meron na ring hipon ngayon.
Mukhang sobrang nag enjoy si Jane.
Tingnan natin siya. Hey, oras na para seryosohin mo ang pagluluto. Nakahiwa na ni Lola ang lahat ng kailangan na gulay. Mukhang naghihintay na sa atin ang sopas na kabute. Siguradong si Lola ang nagtipon ng mga kabuting ito. Astig. Magdagdag ng cream at haluin.
Super.
Ang galing ng sopas ni Lola. Gayunpaman, wala akong naalala. Pagkatapos ay inilagay nila ang parang ito. Hindi, baka ito. Hindi yan. Pero hindi rin yan. Oh, eto ba ang kailangan mo? Keso. Ihagis natin doon. Oo. Ngayon nasa tamang landas na tayo. Perpekto. Haluin natin ito. Hindi ganon kahirap magluto ng sopas. Ngayon, ihagis natin ang ilang karot. Sige. Wow, ang galing. Tara, haluin natin yan.
Oh, pasensya na.
Sa tingin ko ayos na ito. Ang sopas ay sakto lang. By the way, ang eksklusibong resipe ko ito. Ano sa tingin mo, Lola? Ano bang mga baguhan? Ang huling pihit na lang ang natitira. Aling sopas ang makakakuha ng puso ni Mary? Napakaganda ng kay Jane at mukhang kamangha-mangha ang sopas ng kabuti ni Grandma. Pero mukhang hindi rin naman pahuhuli ang eksklusibong sopas ng chef. Nasa sayo na, Mary. Simulan natin dito. Amoy kakaiba. Mga kabuti ba ito? Ayoko ng mga kabute. Susunod na, isang bagay na kawili-wili.
Hindi.
Hindi. Hindi iyon. Ngayon, ang ikatlong sopas. Mukha itong gulo. Subukan natin. Wow! Ito ang pinakamagandang sopas na natikman ko. Oh, ito ang panalo. Wow, Jane, binabati kita.
Nakuha ko.
Isulat ang pangalan.